Kung ang pag-uusapan ay dami ng paghanga at umiidolo kay Ate Guy, si Ate Guy na nga ang pinakamarami at talagang hukbo-hukbong mga tagahanga. At hindi basta-basta ang humahanga kay Ate Guy. Hindi lang masa, kundi halos lahat yata ng klase. Sino-sino ang mga humahanga kay Ate Guy na talaga namang sasabihin mong karapat-dapat sapagkat sa estado ng kanilang buhay, alam nila kung sino ang dapat hangaan at wala nang makakapantay sa dami ng humahanga kay Ate Guy. Sa pagbabalik o pagpapatuloy ng Heart Expression, malalaman po natin ang ating paksa at lalo nating maunawaan ito. Ito po si Kuya Ferdy R. ng Heart Expression ang bumabati sa inyo ng isang magandang araw at nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Heart Expression. Salamat po sa mga nag-subscribe na at patuloy na tinatangkilik ang YouTube channel na Heart Expression. Salamat po sa inyong pag-like, pag-share at sa pagtatapos ng video. Tinatapos niyo po ang video at gayon din po sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po natin ang Heart Expression. Tapusin po natin upang lalo po natin maunawaan ang ating topic ngayong araw nito. Si Ate Guy ay talagang tinatawag na pangmasa. Lahat yata, kumbaga po nasa kanya na lahat ng mga iba't ibang klase ng tao. Nandiyan ang mga drivers, ang mga kasambahay, nandiyan na po yung mga nasa nagtatrabaho sa pabrika, no po, nandiyan po yung mga taga-linis ng daan, even mga teachers, even kumbaga po mga estudyante, mga professional, halos nasa kanila na po. At even sa Senado, talaga pong marami. Sabi nga ni President Bongbong Marcos, no po, siya po ay fan, big fan ni Miss Nora Aunor. So kung titignan po natin, ang dami talagang humahanga kay Ate Guy. At alam niyo po ba, sa talaga naman, iba't ibang klaseng tao, doon nga sa ibang bansa, maging si Mr. Jackie Chan, ang magaling na aktor, no, action star, talaga namang sumasaludo kay Miss Nora Aunor. At syempre, sa mga award-giving bodies, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, makikita mo na si Ate Guy ay mga pang-international best actress ang kanya mga kasama at humahanga sa kanya. Hindi ba tinawag siyang Grand Dame of the Philippine cinema. Hindi ba? Ang galing-galing. At talagang si Ate Guy ay kinikilala. Siya nga ang tinaguriang greatest actress of all time. At alam niyo po ba, hindi basta-basta si Ate Guy. Sapagkat talaga namang, hindi ba, alam niyo po si Doña Josefa, hindi ba nakita natin, talagang pinasusundo pa siya ni Ate Guy. Pinasusundo pa si Ate Guy para makita lang ni Doña Josefa na nanay ni yumaong President Ferdinand Marcos. At titignan natin, kumbaga sabi ko nga halos lahat yata ng directors ang kanilang pinipili ay si Ate Guy. At gayon din yung mga national artists, si Ate Guy ay talagang bilib sila sa husay ni Ate Guy. Pero alam niyo po, meron po tayong dalawang talaga naman na magaling, maganda, matalino, kung ang pag-uusapan ay intelligent at beauty and class. Naku, hindi po ba ang dalawang ating pambato sa kagandahan? Unahin natin si Miss Gloria Diaz na talaga namang siya po ay nagwagi bilang Miss Universe 1969, kauna-unahang Best Actress, ay Best Actress, kauna-unahang Miss Universe sa Pilipinas. Hindi ba nagpahayag siya na si Ate Guy, bilib na bilib siya kay Ate Guy? Kumbaga, kung gusto niya matulog si Ate Guy, yung mga songs ni Ate Guy, gustong-gusto niyang pakinggan yung awit ni Ate Guy. No? Talagang yung pagbigkas kasi na Ate Guy sa mga lyrics, no? Talagang matunog na matunog. Galing yan sa isang Miss Universe, ha? Na talaga namang punong-puno ng katalinuhan, punong-puno ng kagandahan, at talaga namang kung class ang pag-uusapan, eh si Miss Gloria Diaz yan. Pinangalawahan pa ng isa ring Miss Universe 1973, di ba? Si Miss Margie Moran. Talagang nakita natin na, ayan po nakapost yung pagpapahayag niya na siya ay talagang certified Noranian. Talaga naman pong nakita niya yung husay na Ate Guy sa pelikulang Himala at marami pa. Talagang tignan natin, meron pa bang hihigit kay Ate Guy na hindi lang sa ating bansa, kundi maging sa ibang bansa sumasaludo kay Miss Nora Aunor. At idagdag pa, of course, ang ating Miss Universe na si Miss Gloria Diaz at Miss Margie Moran. At marami pa na talaga yung iba hindi pa nai-interview, hindi pa nagsasalita. Pero alam na alam mo na si Ate Guy ang talagang Pinipili nila. Sabi nga, no, pinipili ng mahuhusay si Ate Guy. Kasi bakit? Talaga namang karapat-dapat si Ate Guy. Talaga ako'y nagpapasalamat kay Miss Gloria Diaz. Ginagalang ko po kayo. Salamat. At talagang ang respeto nyo sa isang Miss Nora Aunor, sa ating national artist, ay nandyan. At maging sa inyo, Miss Margie Moran, maraming maraming salamat po sa pagmamahal, sa tiwala na binibigay nyo kay Miss Nora Aunor. And of course, masaya kami dahil talagang pinatunayan nyo ang inyong katalinuhan. <laughs> Dahil siyempre, yung mga matatalino ang pinipili. Siyempre, Nora Aunor yan. Uulitin ko, pinipili ng mahusay si Ate Guy. At kayo po yun. Maraming maraming salamat po. At nawa po patuloy po natin tangkilikin ang Heart Expression. At siyempre, patuloy po nating suportahan si Miss Nora Aunor, ang kanyang kalusugan, ipag-pray natin yung mga pelikulang gagawin niya at palaging ipag-pray natin na lumakas pa siya ng lubusan. Mga Noranians, salamat sa suporta niyo at pagmamahal. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing, as long as there's love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!